What's up, what's up mga ka-shoenatics? Welcome back again sa ating channel. Uh, meron ako ditong dalawang sapatos na Adizero Select mga ka-shoenatics. So, uh, i-check natin tong sapatos na to kasi maganda yung colorway ng dalawang ito. Okay ka-shoenatics, uh, i-unbox na natin tong isa. Ito yung colorway combination na blue, white, and black. Ayan, so solid din. Ito yung uh, right side niya. May uh, logo na Adidas, and then dito yung left side na design. And then dito sa may outer sole, yung traction pattern maganda rin. And then dito sa may harap niya, ganyan. Uh, may Adizero na nakalagay doon sa may bandang shoelace niya. And then dito sa may uh, likod natin mga ka-shoenatics, may parang foam type siya na support yan, no? Maganda, maganda. And then, uh, take note pala mga ka-shoenatics, itong uh, pinapakita ko sa inyo is uh, replica version lang to ng Adizero Select. Uh, wala tayong on-hand na original, so hindi natin mapagko-compare. Ito lang yung nasa sa atin mga ka-shoenatics. And then, ito yung isa mga ka-shoenatics. Ito yung mas gusto ko sa dalawa. Ito yung uh, pink na colorway. Ganito yung design niya sa may bandang right side. Almost same lang pero magkaiba lang ng colorway. Ayan. So, tapos sa harapan mga ka-shoenatics, ayan. So pink yung lace. And then dito sa may likod, ganyan. So may parang mga text na nakasulat. Mas maganda yung design. And then dyan yung uh, outer sole, syempre mga ka-shoenatics. Ayan. So maganda, maganda naman tong dalawang Adizero Select na colorway na napili natin. Tsaka maganda dito ka-shoenatics, magaan tong sapatos. Uh, hindi ko lang sure ka-shoenatics kung ganyan din kagaan yung original natin. Pasensya na, wala tayong uh, reference pagdating dun sa original. Pero I think hindi naman nagkakalayo. Check naman nating maigi itong sapatos mga ka-shoenatics. Ito yung Adizero Select natin. Uh, itong bandang part na to, uh, parang breathable mesh na material yung ginamit. Uh, including dito sa toe box niya, no? And then dito sa may likod niya mga ka-shoenatics, ito yung foam na parang uh, siguro support ng heel. Ayan, and then makapal din tong uh, midsole hanggang outer sole niya mga ka-shoenatics. Uh, maganda, solid. Uh, hindi naman tayo expert mga ka-shoenatics pagdating sa mga review ng sapatos. May mga expert pa dyan. So disclaimer na rin. At nga pala mga ka-shoenatics, kung bago ka lang sa ating channel, uh, inaanyayan kitang mag-like, mag-share, and mag-subscribe. And i-click mo naman yung notification bell button para ma-update ka sa mga bagong uploads natin. And then ka-shoenatics, ipakita ko pala sa inyo yung itsura ng insole niya. Ganito lang siya. So white na colorway and then may logo lang na Adidas na kulay blue. Actually, ka-shoenatics, uh, simple lang tong colorway na blue-white combination ni Adizero Select. Uh, ito yung maganda ka-shoenatics, yung uh, pink na colorway. Uh, iba ito, kakaiba kasi dito sa may bandang tang niya may design na Adidas logo, basketball, tsaka yung ring. Uh, though medyo may similarity lang ng konti pero sa design lang talaga magkakatalo. And then syempre yung colorway niya mga ka-shoenatics, ayan no. So may mga text dito sa may bandang uh, gilid ng heel, uh, mas maganda yung design. And then ipapakita ko sa inyo mga ka-shoenatics yung uh, insole nitong pink, may design din compared dun sa blue na napaka-plain lang. Ito may design, oh. Ayan ka-shoenatics, uh, kamay na nagsushoot and then uh, Adidas na logo. So maganda, mas maganda ko nung pink talaga mga ka-shoenatics, uh, para sa akin. And then mas popular kasi yung pink din na colorway na sapatos mga ka-shoenatics, mas uso sila kasi uh, pag naglalaro ka, pansinin talaga sa paa to mga ka-shoenatics, lalo na kung pogi din yung gumagamit, di ba? <laughs> Ay kasabihan nga yung iba mga ka-shoenatics, hindi baling baldog na yung laro basta maganda yung sapatos at pogi rin yung gumagamit. Ayun. <laughs> Uh, anyway mga ka-shoenatics, uh, kung itatanong nyo sa akin kung saan ko nabili tong mga replika na sapatos na ganito, uh, ilalagay ko na lang yung link sa description below. Uh, pa-check na lang po doon and then uh, pa-message na lang kayo siguro sa mga page nila para lang at least uh, makapag-inquire kayo. Next naman natin mga ka-shoenatics, uh, yan, i-try natin on feet or i-try natin isuot sa paa and then i-feel natin uh, kung maganda yung sapatos. Ayan. So, uh, etong replica sa akin naman, uh, okay naman yung mga replica eh, kasi majority ng sapatos ko, uh, kung hindi nyo natatanong mga ka-shoenatics, majority ng sapatos ko mga ka-shoenatics, puro mga fake na sapatos. So, puro replica. Mangilan-ngilan lang yung original ko mga ka-shoenatics na pinanglalaro. So, ang style ko kasi gusto ko, uh, iba-iba din yung sapatos ko kada maglalaro. So, binibase ko yan sa uniform, mga ganon. So, pormahan lang pero wala namang laro, ganun lang ka-shoenatics. Babawi lang sa sapatos, sa ganda ng sapatos, ganun lang. Ayan, so uh, itry natin to on feet. Uh, first kong napansin is very comfortable siya sa paa mga ka-shoenatics. Ayan. Uh, magaan siya, malambot, and then I think hindi ako ma-injury kapag uh, ginamit ko to sa laro kasi may mga ganong sapatos, no. And then i-try natin is quick check to. Ayan, so sa cushioning niya mga ka-shoenatics, uh, hindi pa siya masyadong function, naka fully function kasi hindi pa nagamit. Uh, though siguro pag nagamit na mga ka-shoenatics, uh, doon lang natin mamamaximize yung function. Ayan, so sa spike check naman, nakita naman natin. Ayan, so pakinggan muna natin mga ka-shoenatics.
Uh, usually mga ka-shoenatics, uh, tayo, tayo as bumibili ng uh, sapatos is ang tinitignan natin minsan talaga is yung uh, spike niya, mga ganon, yung kinukonsider natin kung madikit siya. So for this uh, replica version ng Adizero Select, uh, madikit siya. Uh, honest opinion lang naman din. Uh, and then syempre yung material na ginamit, uh, I think for me mas uh, tatagal din sa laruan to mga ka-shoenatics. And then next mga ka-shoenatics, ito namang uh, blue and white black colorway combination ang itry natin sa paa natin. Though parehas lang yung feeling niyan, uh, iba rin kasi kung iba yung kulay na ginamit mo na sapatos ka-shoenatics. So magkakaiba talaga, uh, magkakatalo, magkakatalo yan. So kailangan mo ibagay siya eh. Ibabagay mo siya sa uniform mo, ibabagay mo siya sa, sa sa mga supports mo, mga kulay ng supports, ganon. So usually yung mga support or medyas na kulay na babagay dito, syempre yung mga neutral colors natin, no? Yung mga black or white na medyas, gaya nitong suot ko na medyas ngayon. So depende rin sa atin kung paano natin i-co-combination yung mga forma natin sa court. So uniform, mga ganyan, yung mga factor na pwede nating i-check, medyas, support, ganon. So sa akin kasi pag medyas ko white, ang support ko dapat is white din. And then lahat naman yon, yung black and white na support and medyas, babagayin naman lahat ng sapatos. Depende na lang sa uniform mga ka-shoenatics. Ayan, so ito naman yung colorway combination na blue and white mga ka-shoenatics na Adizero Select. Ayan, so ganito yung harap niya. Maganda rin, uh, maganda rin, uh, and then maporma. So depende lang sa atin talaga kung ano yung gusto nating colorway mga ka-shoenatics. Ayan, so magaan din. So try natin ding spike check. Ayan. So ito yung sa cushioning effect niya mga ka-shoenatics. So feeling ko magiging bouncy ako dito kahit na hindi ako masyadong matalon. Uh, I think parang etong Adidas parang magbibigay siya ng medyo konting bounciness sa'yo or sa talon mo mga ganon, medyo tataas lang ng konti yung talon mo siguro. Uh, depende sa atin. Uh, I think ito yung function niya din eh. So maganda. And then yan, trinay din nating tinalon-talon. Pagkabagsak kasi usually yung mga ibang sapatos masakit yung bagsak mo. Uh, matigas. Uh, ito, ito for this Adidas, maganda. So for the price naman mga ka-shoenatics, uh, itong Adizero Select natin na dalawang colorway combination, nabili ko ito each uh, two thousand pesos po. Uh, so four thousand tong dalawa na to. Uh, yung link nga is nandun sa may baba, check nyo na lang yon and then inquire na lang kayo doon mga ka-shoenatics. So I think yung original nito mga ka-shoenatics nasa around seven, uh, seven thousand or eight thousand, depende, depende, baka kasi reseller yon, hindi ko lang sure, pero nag-check ako dito sa site na to, nasa seven three siya.
Okay, ka-shoenatics, this ends our video para dito sa Adizero Select natin na replica version. Sa uulitin, bye-bye!